Ihi ng ihi, babae at lalaki. Ang tawag dito, overactive bladder syndrome, frequency or urgency sa Ingles. Ano ba yung normal na pag-ihi? 7 hanggang 8 beses maghapon. Pero kapag higit pa sa 8 beses sa 24 hours o kaya naman napansin nyo, aba kada oras o kada kalahating oras, kailangan nang pumunta sa banyo. Ang tawag dyan, frequent urination. Normal lang kung ang marami kayong ininom. So, o kaya may mga gamot kayong pangpaihi, natural na ihi kayo ng ihi. So, tignan nyo rin gaano karami yung iniinom nyo. Tsaka, baka naman, ninenerbyos kayo. Hindi ba pag malamig at pag may nerbyos, lagi tayong naiihi? Tignan nyo rin, baka naman merong mga kasamang sintomas. Halimbawa, masakit umihi, hirap umihi, tapos yung leaking, tumatagas, nababasa yung brief or yung panty ninyo, ibang kulay na yung ihi nyo, kulay tsaa. Tignan nyo rin kung nagkakaroon ng discharge, mapababae o mapalalaki. May kasama bang lagnat, pagsusuka, masakit ang puson, masakit ang tiyan, nanginginig o yung chills na tinatawag, o kaya masakit dito sa likod or yung tinatawag na low back pain. Kasi may mga dahilan. So ito pong ating drawing, ito po kasi ay ang ating urinary tract. So pag sinabing urinary tract, kasama dyan yung kidneys, yung ating kidneys. Yan, kidneys o yung bato, yung tubo. May tubo po ang tawag dyan, ureter. Bladder o yung tinatawag na pantog, at yung dulo, yung urethra. Ibig sabihin doon na lumalabas. So pag may problema sa any of these, mapapansin na natin yung ihi ng ihi. Sa gabi, expect nyo po, ayan, na kapag ito, depende ito sa edad. Kapag edad 40 hanggang 50, once a night, naiihi kayo. So, kailangan yung gumising. Pag tungtong nyo naman ng edad 60 pataas, medyo 2 times na kayong gigising para umihi. Pero kapag edad 80 pataas, mga 2 to 3 times na ang inyong paggising. Yung mabalik tayo dun sa ihi ng ihi, ano? So marami pong dahilan bakit ihi ng ihi. Ang number 1 na dahilan, nagkaroon ng impeksyon o yung tinatawag na UTI. Pwedeng impeksyon o bakterya dun sa pantog. Tawag dyan, cystitis. Pag nagkaroon naman ng bakterya, umakyat na dito sa inyong bato, yan na yung tinatawag na pyelonephritis. So, merong acute, may chronic. At doon naman, doon sa dulo, meron ding mga urethritis. Tapos sa kababaihan, meron ding pagkakaroon ng impeksyon. Meron yan dun sa mga previous na diniscuss ko. Yung tinatawag nating vaginitis. So, pwedeng bacteria ang dahilan, bacterial vaginosis. Nagkaroon ng yeast.
Tapos, trichomonas. So, ito, kaya sabi ko, tignan kung may discharge ang babae. Tapos, sa mga babae pa, meron ding tinatawag na uterine prolapse or vaginal prolapse. Ito ay nagkaroon ng buwa. Ibig sabihin, yung mga kababaihan, pag edad nyo, sa latin nyo, pag naghuhugas kayo, meron bang parang bukol na lumalabas dun sa puwerta? So, hindi ho dapat may lumalabas dun. So, baka po yung vaginal prolapse o yung buwa o yung ating uterine prolapse ay lumalabas. So, punta tayo dun sa ating OBGYN. Isa pang dahilan, diabetes. Kapag tumataas ang asukal, tendency ng katawan, ilabas ang asukal. So, mas iihi ng iihi para mailabas yung asukal dahil nga hindi nga magamit yung insulin. Tapos, sabi ko nga, ito yung drawing, may bacteria doon sa urinary tract. So, diniscuss na natin. Sa kalalakihan, ito po, enlarged prostate, yung tinatawag nating BPH, benign prostatic hyperplasia. Nakita niyo po yung prostate sa kalalakihan, inipit na yung ureter o yung sinabi ko kaninang tubo. So, ang tendency niyan, hindi niya maubos yung ihi sa loob. So, medyo mas napapadalas yung ihi. Yung sa buntis, kasi nga, nako-compress yung pantog. Yung mga na-stroke o kaya naman nagkaroon ng mga sakit, katulad ng mga Parkinson's disease, yan, lalo na sa kalalakihan. Yung mga may Parkinson's, ihi din ng ihi. Tignan nyo, baka naman yung mga gamot na iniinom nyo ay nagpapaihi o yung tinatawag na diuretics, lalo na yung mga may high blood, meron ho silang diuretics, tsaka yung mga may sakit sa kidney. So, tanungin nyo sa doktor nyo na kung bakit kayo ihi ng ihi. So, sa women, ito po, nabanggit na natin UTI, vaginitis, diabetes, yan po yung kadalasan, ano. Mamaya, meron din yung tinatawag nating stress incontinence, hindi mapigilan ang kanilang pag-ihi. At sa lalaki, yung BPH, lumalaki nga po yung prostate, yung pinakita natin. Tsaka yung iba ha, nagkakaroon ng, bukod sa kidney stones, nagkakaroon din po ng bladder stones or bato dun sa kanilang bladder, pantog. Tapos, prostate, ayaw natin ng mga tumor. At syempre, kung nagkaroon din ng diabetes o kaya namamanas, so baka meron silang congestive heart failure or sakit sa puso. So yan po yung mga kadalasang dahilan bakit ihi ng ihi ang babae at ang lalaki. So kapag ihi ng ihi, ang mga pupuntahan ho nating doktor, urologist, lalo na kung lalaki. Pero pwede din pong magpagamot doon ang kababaihan. Tapos kung may problema dun sa, yung sinasabi ko nga, yung mga vaginitis, ang kailangan nyo po, OBGYN or kung nagkaroon kayo ng UTI. Pwede rin po yung doktor sa kidneys. Ang tawag ho doon, Nephrologist. So, yan po ang mga pupuntahan nyo. So, e-examinin kayo. Kaya nga sabi ko, tignan nyo yung mga sintomas na kasama yung binanggit ko kanina. At hihingan po kayo ng, syempre, problema sa pag-ihi. Number 1, urinalysis. Pwedeng i-culture. Hindi naman humahal yan, mura lang. Kaya nga pag may problema sa pag-ihi, sabi ko magpa-urine test. Kasama din ng blood test. Creatinine, asukal, kasi cause nga ay diabetes. Sasama na rin yung electrolytes kasi may ibang sakit na may problema dun sa electrolytes. At sa kalalakihan, kasama yung PSA o yung para sa prostate. Tapos, meron din silang mga tinatawag na cystometry, yung para sa pressure ng pantog, cystoscopy, sinisilip ng instrumento. Tapos, yung neurotest sa nerves kasi nga ang problema, baka na-stroke or ibang problem. Meron tinatawag din na EMG. Ititest yung inyong electromyography, yung inyong mga nerves. At isa sa most common na pinagagawa, lagi kaming tinatanong, ano ho ba ang preparasyon para sa ultrasound? Ang ultrasound, hindi ba? Una, kailangan walang-walang laman ng inyong pantog. So, umihi muna kayo. Pero pag kayo ay nakaschedule sa ultrasound, magbaon na po kayo ng 1 litrong tubig. Kasi pag tapos na kayong i-ultrasound, papainumin naman kayo ng tubig. Tapos sasabihin, pigil. Pag ihing-ihi na, uulitin ng ultrasound. Kailangan ho yan kasi kailangan yan sa post-void residual urine. Tinitignan kung gaano kadami pa ang kayang matira dun sa inyong pantog pagkatapos umihi. Siyempre, meron din tayong mga CT scan at marami pang mga test yung kung lumalabas ba talaga. So, ito lang po ay mga example, kaya nabanggit ko kasi yan yung mga hihingin sa inyong test. Eh ano naman yung gamutan? Siyempre, ano ba yung treatment options natin? Laging sinasabi, bawasan yung mga kape, alcohol, yung mga soda, kasi sabi nila, medyo nakaka-irritate daw yon ng pantog. So, kasama yon carbonated drinks, tsaa, kape, alak, tsokolate. Tapos, meron din tinitrain yung bladder. So, usually 12 weeks yon. Mamaya isasabi ko, yung pinipigil yung ihi, tapos may Kegels exercises. Ito po, yung sinasabi nating bladder retraining 12 weeks. So, pigil, kung kayo ay madalas umihi, una, pipigil nyo 5 minutes. So, isabihin, may schedule ng pag-ihi ninyo.
Patagal ng patagal yung layo ng pag-ihi. So magiging halimbawa, kalahating oras na. So kung pwede nyong ipigil ng kalahating oras bago kayo pumunta ulit sa banyo. So pag sanay na doon, tatagalan na naman hanggang kaya nyo na hanggang 3 hanggang 4 na oras ang pagitan ng pag-ihi nyo. Yun yung tinatawag na tinitrain yung inyong pantog, yung tinuturuan maghantay. Meron din exercises, yung Kegels exercises. So, itataas lang yung balakang, taas, baba, taas. Ang purpose niyan, para lumakas yung muscle doon sa paligid ng pantog. Mapababae o mapalalaki, nakakatulong. Tsaka makikita nyo, mga 3 weeks pa lang, 3 to 6 weeks, medyo may pagbabago na. So pag nakaupo kayo sa traffic, nasa kotse lang kayo o nasa jeep, i-exercise nyo. Parang may pencil dun sa inyong puwet. Pigil, pigil, pigil. Ganon. Yun po, pwede rin yun. Kasama ho yun sa Kegels exercises. O kaya yung para kayong tulya o halaan. Yung eto, isasara bukas ninyo yung dalawang tuhod ninyo o yung legs ninyo. Yan. Ang tawag dyan, clamshell, para kayong halaan, para kayong tulya. Tapos knee folds, pino-fold papunta sa inyo. O kaya tabletop. Yan, gagawin nyo yung paa nyo nakataas. Yung isa parang nakapatong sa table. Tapos yung isa naman, nakaangat lang. Yan, so tabletop, split tabletops. So yan po yung mga exercises para lumakas yung muscle doon sa malapit sa ating pantog. Tignan nyo rin kulay ng ihi, baka naman sobra o kulang din ang inyong iniinom. Siyempre gusto natin hanggang light yellow. Light yellow lang ang ating ihi. Kapag nagda-darken na yan, panahon na para uminom kayo ng tubig. So, lagi nyong titignan ha, ano ang kulay ng inyong ihi. At syempre, sa mga taong ihi ng ihi, tignan nyo, baka naman po overweight tayo. Baka kailangan nating magbawas ng timbang. Tsaka alam nyo, nakita nila, yung mga tao daw na constipated, kasama din yan sa ihi ng ihi. So, high fiber diet, sinasama ho yan. Mas damihan natin yung mga high fiber, oatmeal, mga gulay, mga prutas. Siyempre, pag diabetic, pipiliin na natin. Ngayon, sa mga kalalakihan, merong mga overactive bladder. Kasama nun, parang ang hirap magsimula ng pag-ihi. Kailangan pa nilang umiri o kaya kumapit dun sa pader. Tignan nyo dun sa kanilang comfort room, lahat yun nakakapit dun sa pader kasi mahina ang daloy o kaya naman minsan putol-putol ang daloy. Nangyayari putol mga to 16% ng kalalakihan. Bakit? Dahil may impeksyon, mahina nga yung muscle sa paligid ng pantog. So, dun pumapasok o nakakatulong ang Kegel's exercises. Gamutin ang pagtitibi, baka naman may bato sa pantog. Yun nga, diabetes, obesity, tumataba. So, kailangan tamang timbang. O kaya naman may Parkinson's disease, yung mga disease sa ating nerves o sa ating ugat. So, dun kailangan nga mag-consult tayo sa urologist or nephrologist. At kung babae, baka naman OBGYN at pwede rin sa urologist. Ngayon, sa mga kababaihan, may tinatawag naman na stress continence. Walang control, kawalan ng pagpigil. So, mas common ang incontinence sa mga babae. Pero ang lalaki meron din Pero twice more common sa kababaihan. Dahil nanganak sila, syempre iri ng iri, at saka nagme-menopause. So, dalawang klase po ang incontinence o hindi mapigil. Yung tinatawag na stress incontinence, mga kababaihan, pag ba nag-edad 50 na kayo o nag-menopause na kayo, bakit pag tumawa, umubo, bumahing, lalo na pag inuubo kayo o kaya nag-exercise, biglang may lalabas na konting ihi, tumatagas. Yun po yung stress incontinence. Meron din tinatawag na urge incontinence, yung kailangan-kailangan nyo ng pumunta dun sa banyo kasi bigla kayong naiihi. So yan po. Actually, sa mga ganitong sitwasyon sa incontinence, nakakatulong po. May nabibili na po ngayon para siyang panty or brief sa mga lalaki or sa mga babae, diapers, adult diapers. So kung medyo mahaba ang inyong lalakbayin o ang inyong travel, mas maganda for the peace of mind, for your peace of mind, na naka-diaper kayo o kaya pasador. Kasi yung babae sanay magpasador, ang lalaki hindi. So isipin nyo, baka kailangan nyo yung diapers. Malaking tulong po yun. Nung una sabi ko, bakit kailangan pa? Yung pala, ang daming natutulungan ng diapers. So sana po dito sa topic natin na ihi ng ihi, naliwanagan, alin doon ang cause ng inyong ihi ng ihi at ano ang gagawin. Salamat po.